Very good naman makipag-usap yung baby na yan. Very good naman yan, opo. Bukas injection mo na. Iiyak ka na naman ng malakas. Na malakas na malakas. Iyak ikaw ng malakas sobra. Ano? Kawawa naman yung baby na yan. Tuturok ka na naman yan sa hita. Opo. Opo. Huwag ikaw iiyak ha. Ay, okay lang iyak ikaw. Ha? Huwag ka lang lalagnatin ha. Opo. Sana wag lagnatin po yung baby ko. Eh, malakas yan eh. Strong yung baby na yan eh. Hindi yan lalagnatin eh. Katulad ng unang turok nyo, very good yan. Ang lakas-lakas niyan. Opo. Malakas yung baby na yan. Mm-mm. Nagkukuko na ikaw. Very good talaga yung baby na yan. Opo, eh, yung uso at ilong niyan. Lumalaki yung butas ng ilong niya. Tapos yung uso niya, humahaba. Ang pogi-pogi ng baby ko na yan. Bagong ligo yan. Iiwan ulit yan ni nanay. Mag-grocery si nanay. Ano? Dito ka muna kay Tita Mayla. Ano? Huwag ikaw iyak ha. Huwag ikaw iyak. Opo. Opo, huwag ikaw iyak ha. Very good lang ikaw ha. Sleep lang ikaw ha. Opo. Mag-iwan si nanay ng milk ha. Opo. I love you. I love you, baby ko. Ay, tut, ay, tut, I love you too. Sabi mo. Very good naman yung baby na yun. Nakikipag-usap na talaga. Ay, to eye contact pa yan. Makipag-usap. Very good yan. Very good yung baby na yan. Smile ikaw. Smile, paano smile? Ah! <laughs> Paano smile? Paano smile, opo? Paano smile? Smile ka. Yung kitang-kita yung gilagid mo. <laughs> Ang cute-cute naman ng baby na yan. Ang cute-cute naman ng baby ko na yan. Ay, tut! Ay, tut! <laughs> Ang cute naman.